So another day na pud lang atong kabisi karon na adlaw kay magpa-dental cleaning mi sa akong mga kiddos. Pero before ang tanan, magpa-car wash usa mi diri sa Biburhan Car Wash, guys. So okay na namo diri, guys, for four years na. Duol ra pud ni sa amoa sa Lipata, guys. So makita ninyo, uh, pulido sila maglimpyo og barato pa. So while nagahulat mi sa akong ano banabil, so picture picture muna mi, selfie selfie. So pagkahuman na mo car wash, guys, ito naman yung uli sa balay kay para pick up po namo ang mga kiddos. Kay ready na sila for dental clinic. Ayan. So diri tuod mi sa Corminal Dental Clinic, guys. So dira po ni sa amo sa Barangay Ipil. So pagsulod namo, guys, daghan nay tao daan. So mayo gani kay diri mi kay buntag nagpa-reserve na mi daan na mao na nagpalista na mi daan na magpa-cleaning mi sa akong anak ug magpa-adjust pod ko sa ako ang brace. So samtang nagpaabot kay Doc kay nag-breakfast pa ko, no. So ayan, naglantaw asa sila ng salida na Godzilla. So nalingaw man tuod ang mga bata nuan ngayon nakita nalingaw sila sa Godzilla kanang unggoy lay ko, no.
La.
So mao to, nagpa-adjust na ko sa akong brace samtang sila nagalantaw lang sa ako ah. And finally, this is it, pansit. It's their turn na pod na mag, mag, mag dental cleaning. Unsa ba diha ah, torture ng ilang mga ngipon. Ah, charot lang. Bitaw guys, ikulba-kulba lang maguna si Brianna, guys. So makita ninyo guys, sige na panulo ng iyang laway. Kay perting kulbaan na dito. Swerte kayo ning mga bata no, kay kita sa una wala man tay ngani. Kay kita-kita sa balay-balay ra man gud ta maglimpyo-limpyo unya kung mapudpud atong ngipon, ah, hilo ra may gamiton sa atong lola. So mao ni si kuya, medyo kal kalma ra man siya, guys. So uh, behave ra kaayo na siya, guys. So paglangon na ma open mouth, oh, open mouth pod. Ana man jud na kay first time pa. So kulbaon jud na sila mga bata. Ah. So mayan gi-check na ni Doc ang mga ngipon sa akong mga bata. So good news kay walay mga daot. Very good. Stricto man gud mo kayo guys pag abot sa mga sweet candies, mga chocolates, ginabawal na ako na sa akong mga anak kay di ko gusto maparehas sila sa ako sa una ulit kog chocolate. Nangapangag na akong ngipon, mao nang nahiwi akong ngipon, mao nang nahitabo sa ako kay di ko magpasagda kay mangupit pa kog chocolate, hala kaon dito, kaon diri ng candy.
So
Mao nang ako jud na sila ginadisiplina na maglimit sa mga sweet candies. So after clinic guys, diretso na dun si Habi sa kusina kay para maghikay ng amo ang panihapon. Charot. So samtang busy si Habi sa kusina, ako po diri busy pud ko sige ano himo sa akong content. O balik ko ng cellphone kay wala tay videographer. Oh, di ba content creator ko na. So mao ra to guys, di na ko magdugay. This is Mommy Shuvee. I hope you enjoy watching. Babush!